You know, good morning. Siyempre, Saturday morning. Ng ride ng TropangSalaBikers. Chill ride lang. Ah, dito lang kami sa may Imus Cavite pupunta. Sa Kapihan sa Bukid. Yan, ano? Let's go! <laughs> Hi! <laughs> Okay, dito daan namin, Santa Rosa. Papunta doon sa San Pedro, Laguna. Tapos doon sa may United, doon daw kami aahon, papuntang Daang Reyna, Daang Hari. Tatatlo kami, pero tatagpuin namin si Paring Billy doon sa may United. Let's go! five forty-five, yan. S M C sa Santa Rosa. Nag-ride out kami ng five thirty-five in the morning ngayon, five forty-five na. Okay, five fifty-eight. Dito na kami sa may Biñan, Laguna. Ito yung papuntang Carmona. So, diretso pa kami doon, pa San Pedro. Let's go. Okay, yun ang boundary ng San Pedro. So, dito kami papasok sa United San Pedro. Ayan. Uh, papuntang Daang Reyna rin. United San Pedro. Ayun na si Paring Billy, nakita ko na. Nakaupo. <laughs> Okay, uh, kasama ko si Kuya Ramon, tsaka si Kuya Sanaga. Uh, ayun. <laughs> Okay, let's go. Okay, ayun ang marker ng United San Pedro. Ito na si Paring Billy. Lintay kami rito, ayan. Nagbagyo yan last week kasama si Paring Jojo. Kamusta Baguio, pare?
Ayos, sarap umahon.
Sarap umahon.
Malamig.
Ilang, bali ilang araw kayo?
Two days.
Two days. Walang tulugan yan, pare, ha? Andre.
Oh, yung ano na, pagdating hapon, natutulog na kami Sabado.
Ayan, lalakas, oh. Asan yung barrel man na inihingi ko? <laughs> Okay, ahon na kami rito. Let's go. Yun, wala man ako uh, cycling computer. Pero ramdam ko, falls flat to. Parang patag pero maganit eh. Uh, tapos yun, sa unahan, medyo may konting ahon na talaga. Ah, nag-start na ng ahon. Wala lang ang ating ano, kaya di ko alam ang gradient. Yan. Universal Robina, San Pedro two Plant. Tingin ko kaya ahon to, ito yung tulay ng expressway. Ah, expressway nga yan. Susundan lang yung parang pinaka main road. Sabay kanan-kanan, tapos may kakaliwa na yun yung paahon. Kondisyon para bili. Okay, parang dito na sinasabi na kami kakaliwa dito. Parang ito yung galing dun sa may Alaska eh. Yan. Tapos kaliwa kami rito, paahon. Let's go. Ahon eh oh.
Mababang ahon din to. Yan, medyo mataas na kami. <laughs> Okay, intersection. Palanggam, dito raw kami sa kanan. Papuntang Daang Reyna, Daang Hari. Ah. Parang nakita namin si Jen Jen. Pinsan ni J R, naka road bike. Ang bilis. <laughs> Tingnan natin kung abot na sa may dulo. Let's go. Lusong, tapos ito yung biglang ahon, alam ko. Siko yan. <laughs> Nako po. Let's go. Ah, naahon kami kay Ramon. <laughs> Okay, Ramon, ayos ba? <laughs> Hey. Uh. Ahon. Sitio Ridge. Sitio South Ridge Association, San Antonio. Yan, ahon lusong kasi rito. Yan. Ito, lusong kami. Ito na, boundary, Muntinlupa na to. Pakalagpas ng tulay. Ahon. Okay, yan, approaching Daang Reyna. Yan, Daang Reyna na yan. Victoria, South of Alabang. Pag diniretso mo, ayan, Daang Reyna yan. Dire-diretso, papuntang Daang Hari kami. Yan, daming bikers dito, ang daming siklista. Okay, yan. M C X na kami. Nag-U-turn kami, ah, papuntang Aguinaldo Highway, going to Imus. Siguro malapit na kami dun sa pupuntahan namin kasi sabi ni J R, sa may Pasong Buwaya. Hindi lalagpas, lalabas kami ng Bacoor, kung di ako nagkakamali ha. Pero alam ni, ni Pareng Billy, di sundan na lang natin siya. Let's go! Okay, you know. <laughs>
Huwag na kayo mag-bike! Ayaw nyo eh.
Kasi ah. Approaching Vista Mall Molino. Kakanan kami dyan, tapos pagdating dun sa may intersection, diretso lang. Papasong Buwaya. Let's go! <laughs> Okay. Zapote, Bacoor, pakanan, pakaliwa, pa S M City Molino. Diretso tayo pa Imus. Na intersection. Time check, seven fifteen. Yan, tingin siguro malapit na kami. Parting Imus na to, Pasong Buwaya. Okay, dito na kami sa may Ayala Malls, Vermosa. Ayan, Cavite.
Trail, ah. May trail, oh. Vermosa Trail, ayan. Hindi pwede bike namin dyan. <laughs> Vermosa Boulevard. Ang daming sasakyan, daming nagbabike dito. Ayun na nga, ayun, ang pasukan na ng Kapihan sa Bukid. Pero diretso raw, sabi ni parang Billy, para maganda raw ang view. Ikot. Nako po, bubudulin pa kami. <laughs> Ay, parang Billy, oh. Ah! Dito raw kami dadaan, yan, sa may tulay. Dito kami kakanan. Inikot pa namin. Kung tutuusin niya, ang lapit na namin doon. Binudol pa kami. <laughs> Let's go. Mukhang bagong gawang kalsada to eh. Presko hangin. Dito sa lugar na to, maraming kamag-anak sa Pesanaga. Marami ba, Pisan?
Kaya nakikita niyo mga mag-anak ko, ayan o.
Are, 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 are.
Nangangain ng tabo.
Ah. <laughs> Loko-loko din tong pisa. <laughs> Okay, nag-U-turn na kami. Dito kami galing sa kabila, yan. Tapos pagdating dun sa may rough road, U-turn ka. Ah. Let's go. Okay, yeah. Pag nakita mo yung waiting shed na yan, papasok ko dito. Okay, ito na kami. Kapihan sa Bukid. Mm. Yun, no? Okay, seven forty in the morning. Nandito na kami sa Kapihan sa Bukid. Yan. Daming siklista rito. Tapos pagdating mo, amoy kape na, amoy, <laughs> amoy longganisa pa. <laughs> Kaya nakakagutom agad. Kakain lang kami rito. Tapos isibot na rin. Let's go! <laughs> Hi!
Sinabi mo na doon twenty-five. Pansit, sir. Pangalan po.
one forty.
Naalala mo yung babae, yung nagpapala?
Dala kaming creamer.
Walang upuan.
<laughs> Ketchup. Asukal. Okay, yan. Tapsilog, one hundred ten pesos plus thirty pesos na barako. Yung pansit para magkano?
fifty-five.
fifty-five. Big kasama ang dalawang pandesal. Yan. Kain mo na. <laughs> Let's go. Yun, okay. <laughs> eight twenty-five. Ayan, paalis na kami. Uh, dito sa Kapihan sa Bukid. Uh, ride out na. Daan muna kami ng Vermosa. Ikot lang doon. Titingnan natin yung cycling community doon. Yan. Doon kami galing kanina. Yan. Dito naman kami lalabas ngayon. Yan. Ano, Pisanaga?
Ayaw nyo eh.
Ayun.
Huwag na kayo mag-bike.
<laughs> Ayun.
Huwag na kayo.
<laughs> Hey. Let's go. <laughs> Hey. Mas malapit pala daan dito. <laughs> Tapat ng Vermosa. Binudol kami ni Paring Billy. <laughs> Inalayo kami. Ito lang pala yon. Good morning. Alright.
Ganda, oh. Ito yung isang daan, papunta ng Kapihan sa Bukid. Yan. Pag nakita nyo, Vermosa, Starbucks, pwede na kayong kumain, di, kumanan dito sa daang to. Ah, Starbucks. Vermosa. Ikot muna kami rito. Tingnan natin yung Vermosa Loop. Track and field, softball pa. Ito, softball, o football field. Pwede. Mga kasama. Okay. Natapos na namin ang ikot ng Vermosa. Pero hindi namin naikot siguro lahat yon. Mukhang malaki. Yan. Tapos ya, palabas na kami. Pakanan kami, papunta na ulit ng Daang Hari. Merong namimitek, isa si Photorap. Tingnan lang namin mamaya yung aming picture doon. <laughs> Hi! Let's go! O, balik na ulit sa Vista Mall, Molino. Daang Hari na ulit. Okay, Daang Hari pa rin. Ahon lusong. Pero pagpabalik, mas maraming ahon. <laughs> Pero banayad lang, kayang-kaya. Ayos, parang Billy, nauna. Tingnan namin. <laughs> Tapos ahon. May dinaan lang kami, dito kami lumabas, oh, sa Ibiya. Okay, kumaliwa kami. Pa Alabang to, dito kami lalabas. Doon kami lalabas sa may Festival Mall. Hindi na kami dadaan doon sa may uh, San Pedro United. Dito na kami, magna-National Highway na kami. Let's go. Ito, ito, ito. Ay, Alabang subdivision na yan. Yan, dire-diretso pa kami doon. Yun. Dito kami dumaan sa likod ng Alabang West Parade. Let's go. Nasa may Filinvest na kami. Nagbi-build up na traffic dito. <laughs> Ang dami sasakyan. Let's go. Okay, yan. Ayala Alabang. Madrigal Avenue. Dire-diretso kami doon. Tagal ng stoplight. <laughs> O, itong nasa kaliwa, ito ang A T C or Alabang Town Center. Pag diniretso mo, tumbok mo nito, Festival Mall. Ayan. Festival Super Mall. Dito sa Alabang. Tapos kaka, pag ikay papuntang S L E X at may sasakyan ka, kanan ka. Nakabike kami, kakaliwa kami. Yan.
Ayun ang festival sa harap. Boundary, ito, South Station. Dire-diretso kami, ito, Alabang na to. Ah. Ayan, paalam na si Parang Billy. Eh, mag-U-turn na siya rito. Kami naman, didiretso dun, pa, pa San Pedro. Siya, U-turn na rito. Malapit na siya dyan. Salamat, Parang Billy. Ingat! Ito ang Muntinlupa City Hall na kami. Medyo traffic. You know, okay, stop over muna kami rito sa Saint Peregrine Healing Sanctuary. Matagal-tagal na rin tayo di kasi nakakapag-vlog uh, tungkol sa simbahan. Alamin natin ang istorya ng Saint Peregrine. Tapos abangan nyo sa ating vlog, yung short vlog para sa uh, history ng Saint Peregrine Healing Sanctuary. Let's go! Okay, after mag-offer ng short prayer, ayan, ride out na uli kami. Pauwi na. Ayan, abangan nyo rin yung magiging short vlog natin sa, sa simbahan to. Alamin natin ang history. Abangan nyo po ha. Yeah! Oh yeah! Okay, San Pedro na kami. Ayun na manok ng San Pedro. Kung tutusin, pwede naman kami dito dumaan dapat kanina eh. Kasi dito yung pa-Alaska, pero doon kami dumaan sa United. Yan, dalawa yung pwede nyo daan na papuntang Daang Reyna. Di, di namin alam ba't kami doon pinadaan ni Passenger sa United. Pero <laughs> kung tutusin, pwede rito. Let's go. Para na kompleto namin yung loop. Pauwi na kami. Let's go. <laughs> Oh yeah, complete loop na. Kaso wala kaming Strava. Oh, pero diyan kami pumasok kanina. Oh, yan. United San Pedro Subdivision. Oh, diretso na kami. Pauwi. Let's go.
Ayun, truck, kung pumabante pa, oh.
Okay. Dito na kami sa may pavilion. Ayan. Medyo traffic sa may Canlalay. Saka sa may papuntang Carmona. O ayan. Dito mukhang maluwag naman. Papunta Santa Rosa. Malapit na kami. Let's go. Okay, Balibago na kami. Ang daming stoplight talaga ng Santa Rosa. Mula dun sa boundary ng Biñan, Santa Rosa hanggang sa Dita. Siguro mga sampung stoplight siya. City of Stoplight, Santa Rosa. <laughs> Ay, nako. Sige. Lapit na kami. Alas onse na. Let's go. Okay. eleven oh five. O yan, nasa Barangay Sala na kami.
Yun o!
<laughs> Yun na, okay. eleven sixteen in the morning. Yan, dito na kami sa Barangay Sala. Siguro, uh, the to- total ng niride namin yan ay mga around sixty to seventy kilometers. Ayan, naloop namin yon. Konti lang naman ang ahon sa may San Pedro, pero wala na. Pagdating doon sa may Daang Hari, ayun na, rolling, tapos panay patag hanggang makarating ka sa kainan sa Kaburi- Kabukiran, sa may Imus. Ay, actually, mura at masarap din naman ang pagkain at ang dami talagang pumupuntang bikers. Uh, dumaan din kami dun sa isang simbahan sa may Muntinlupa, sa may Tunasan, kasi matagal na rin tayo hindi nakakapag-vlog tungkol sa simbahan. Alamin natin ang history ng Saint Peregrine. O paano? Dito na tatapusin ang vlog. Hanggang sa susunod na ride. Maraming maraming salamat. Paalam!
Uhu.
Uh, ano, God, God bless and stay safe. <laughs> Hi!
Video. Like and comment and subscribe.